Hello everyone! Yan, uh, welcome po sa aking uh, YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Loy. And of course, uh, pag-usapan po natin ngayon uh, ang isa sa mga importante, no? Uh, when playing. So, doon po sa mga nakalipas natin ng mga video, doon po sa ating uh, uh, music theory na series, doon po sa ating basic note reading, ang pinag-uusapan po nating scale doon ay laging major scale, no? So, ngayon po, pag-uusapan naman natin yung minor scale. So, minor scale. Meron pong tatlong klase ang minor scale. Basic po ah, basic na uh, minor scale, uh, which is meron tayo yung natural minor, meron po tayong uh, melodic, at meron din po tayong harmonic na minor scale. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung natural minor po muna, no? So siguro mapag-uusapan din natin yung ating uh, melodic at harmonic sa mga susunod na panahon. Pero ngayon po muna ang pag-uusapan natin ay yung natural minor scale. So paano po ba nakukuha ito, no? Ano po ba ang kailangan, no? Para mas madali natin siyang makuha yung ating natural minor scale. Uh, ang una po natin gagawin po muna is uh, buuin po muna natin yung major scale, no? Kasi remember po, every major scale, kahit pa sabihin natin chords, no? No, no? Major chords or scale ay meron pong laging relative minor. Minor scale or a minor chords, ano? So, lagi po yang merong relative uh, minor each, no? Major scale. So, tingnan nyo na lang po yung iba kong video, especially dyan po sa ating key signatures, no? Dyan, mapag-uusapan po natin dyan yung ating major scale, no? Sa key signatures. So, pwede nyo rin po tingnan yung iba ko pong video, yung music theory, and of course, yung basic note reading. Makikita nyo po dyan, uh, mapag-uusapan natin yung uh, doon sa video na yun, yung mga major scale. Pero dito po sa video na to, uh, minor scale po tayo, natural minor. So, ngayon po, uh, kailangan po muna nating intindihin o kailangan po muna nating makuha yung major scale. So, ano po ba yung formula natin sa pagbubuo ng major scale? So, yun po yung interval natin na whole step and half step interval. So, meron po tayo, di ba? Yung una natin is whole step interval, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, and half step interval. So, yun po ang ating formula sa pagbubuo ng ating uh, major scale, no? So, whole step, whole step, half step, whole step, whole step, Whole step and then half step. So ngayon, yung whole step po muna, no? Yung whole step po is, example po ito yung ating keyboard, no? So whole step po, kung galing po kayo dito sa key na to, example C to D, whole step po yan dahil meron po tayong nilaktawang isang nota. Whole step yung tawag doon na interval. So ngayon, kung galing ka naman sa C at nag-C sharp ka lang, yun ay half step lang. Okay? So malinaw po ba kung ano yung whole step and half step method natin? So na-discuss ko na to many times sa iba nating video, but uh, inulit ko lang po, no, kung ano yun, para mas maintindihan po natin, no, lalo na sa mga bago lang nanood dito sa ating uh, YouTube channel. So whole step and half step, no? Whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. So yun po, no? So ibig sabihin, laktaw, laktaw, walang laktaw, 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 at walang laktaw. So ganun po ang pagbubuo ng major scale. So ngayon, doon sa pagbuo natin ng major scale, doon po natin kukunin yung ating minor scale. So tulad po ng sinabi ko kanina, meron pong relative minor ang each major. So ibig po sabihin ba, pag C major, C minor din ba ang ating relative minor? Hindi po, no? Uh, the answer is no. So magkaiba po yan. Kasi kung ganun po, C to C minor, yung tawag po natin doon ay parallel. So ibang lesson po yun, no? Uh, wag muna tayo doon, dito lang muna tayo sa relative key, no, ng ating mga major scale. So meron po ako ipapakita dito. Ito po ay base sa ating mga key signatures, no? So ito po yon. So makikita natin dito uh, yung major, uh, yung kanyang major and yung kanyang relative minor. So pakitingnan na lang po, you can pause the video if you want. So yan po, no? Yan, iangat ko po. Yan po yung ating, uh, ito po yung ating major at ito po yung relative minor niya. So yan. Mm-hmm. You can pause the video po, no? Anytime you want. Yan po yung ating major and relative minor po, no? Yan. Meron pa pong isa dito. Yan naman po. Yan.
Yan. Okay po. So, I hope nakuha po natin, no? Pwede po yun i-post, so pwede nyo po i-screenshot yung video. Wala po problema. So, magbigay tayo ng example dito. Let's say, yung ating uh, pinaka-basic, ano yung C major scale. So, gawin po muna natin yon and then kunin natin yung minor. Yung relative minor niya is A minor. So, ngayon, kung uh, bubuuin natin yung C major scale, of course, magsisimula tayo sa C. So, C to D, whole step, D to E, whole step, E to F, half step, dahil wala pong nilaktawan, ano? F to G, whole step, G to A, whole step, A to B, whole step, and then B to C, half step. So, kuha na po natin yung ating major scale. Ngayon po, ang relative natin dito is yung A minor. So, ibig sabihin po, magsisimula tayo sa A. Ito po yun. So, ngayon, ang gagawin nyo, magsisimula kayo sa A, and then kung ano yung mga inapakan nyo kanina dun sa major scale ng C, ha, yun po ang gagayahin ninyo sa A minor. So, A, B, C, D, E, F, G, A. So, yun po, no? Madali lang, di ba? So, pag nakuha niyo yung kanyang uh, major scale, yung major scale ng ating relative minor, which is example, ito yung A minor, yung C yung ating uh, major scale o yung major key natin. So, yung relative niya is A minor. So, madali na po siya, no? So, C, D, E, F, G, A, B, C. So, pagdating naman sa minor, A minor, A, B, C, D, E, F, G, A, no? So, yun lang din po yun. Ah, parang scale lang din siya ng C, but nagsimula ka sa A, no? Madali lang po, di ba? So, ngayon po, kung i-whole step, half step uh, interval po natin yon, so magiging, ano na po siya? A to B, whole step, B to C, half step. So, C to D, whole step, D to E, whole step, and then E to F, half step, and then F to G, whole step, G to A, whole step. So, ibig sabihin po, whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. Yan na po ang ating scale, no? Pagdating sa ating minor, no? Minor scale. Okay? Hindi na po siya tulad nung sa major scale, no? Ulitin ko po, minor scale, when it comes to whole step and half step interval, A to B, whole step, B to C, half step, C to D, whole step, D to E, whole step, E to F, half step, F to G, whole step, and G to A, whole step. So, ibig sabihin, whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. Yan na po yung ating formula for the minor scale, no? So ngayon, mag-start naman po tayo, subukan naman po natin yung ating uh, D, no? So yung D po natin, D major scale, ang ating pong uh, relative minor dyan ay B minor. Subukan naman po natin. Gamitin, uh, buuin po muna natin yung ating uh, D major scale, okay? So ito po, start po tayo sa D. Whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. Yan po yung ating major scale, no? Sa D. So ngayon po, pag uh, ang relative minor ng D is B minor, so mag-start po tayo sa B, no? So B, whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. So, ulitin ko po, B minor, uh, using po ang ating formula ha, nasa minor, no? So, natural minor po ha. So, B, whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. So, yun po. So, ibig sabihin, yung scale na po natin is B, C sharp, D, E, F sharp, G, A, B. Yan. So, kung papansinin niyo po, parang D pa rin siya, no? D scale pa rin, pero nagsimula lang tayo sa B, no? Pero yung ginamit natin doon, all in all, is yung ating D scale pa rin. Ha? Inuna lang po natin yung ating B minor. So, ibig sabihin, pag yung chords po natin ay B minor, gagamitan niyo po siya ng scale ng D. Tandaan po natin, ha? Ganun po siya. So, pag halimbawa, A minor, hindi po scale ng A ang gagamitin natin, ha? Hindi po major scale ng A. Lilibag po yon. So, ang kailangan po natin gamitin ay scale ng C kung A minor. Ngayon, kung B minor naman, scale ng D ang gagamitin po natin. Nakuha po ba? Yan. So, pag sinabi naman po natin F sharp minor, no? So, yan po ay under sa major scale na A. Doon po natin gagamitin yung scale ng A sa F sharp minor. Okay? Huwag po natin gamitin yung F sharp na scale sa F sharp minor kasi parallel po sila, libag po talaga yon, no?
Yun po yung ating natural minor scale. So sana naunawaan po natin, no? So uh, kung may tanong pa po kayo uh, or may mga um, medyo nalalabuan pa kayo, you can comment down below. Or kung meron po kayo mga extra na mga ideas about this discussion, please paki-comment po sa baba ng ating video. So sana po uh, naunawaan po ninyo yung ating natural minor scale. Yan. So um, sa susunod, mapag-usapan naman natin yung melodic, yung harmonic, no? So tanda po natin, dapat po munang alam natin yung mga major scales and yung relative minor niya. Then, yun na po yun. Smooth na yun siya kasi pag alam po natin gawin yung ating uh, uh, major scale, tapos alam natin kung ano yung relative minor niya, ayun na po yun. Kuhang-kuha nyo na yun kasi ito, or ito. Na, nakahanap naman po ito sa internet. So, pwede nyo pong uh, hanapin. Basta ang importante lang, alam nyo po muna first yung major scale and then the minor scale or natural minor scale will follow. So, again po, maraming maraming salamat. See you again next time dito po sa aking YouTube channel. Bye po muna for now.